Ay magbibilang ng isa hanggang
Tanan ba isa?
Isa. Kaday.
sampo.
Oh, isa, duwa, to, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, hangpo.
Ampo. Paano ang 11? Yung 11 na.
Tag-isa.
Oh, tag isa hangtod. Taman ay hanggang ano, hanggang 20.
Twenty.
Tag-isa, hangpo tag-duwa, hangpo tag-to, hangpo tag-upat, hangpo tag-lima, hangpo tag-unom, hangpo tag-pito, hangpo tag-walo, hangpo tag-siyam, kawhaan.
Ay, kawhaan na. Sunod, yung sunod 31 to 40.
Thirty. Oh, kawan isa, kawan duwa, kawan to, kawan upat, kawan lima, kawan unom, kawan pito, kawan walo, kawan siyam, katluan.
Man man. Lini yung hinayang.
Katluan.
Tada.
30.
Katluan, ano na yun? 40.
Dili, 30.
Oh, 30. Kawhaan pa na ito, ito na. Tapos, 30 to
40.
40.
Thirty-one, thirty-two, thirty, ay,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay,
katluan isa, katluan duwa, katluan to, katluan upat, katluan lima, katluan unom, katluan pito, katluan walo, katluan siyam, kapatan.
Dua lima, dua enam, katluan pito, katluan walo, katluan siyam.
kapatan.
Ah, paano yung
Kapatan dua, kapatan to, kapatan upat, kapatan lima, kapatan enam,
41 to 50.
uh, uh, bali dugtong-dugtong lang.
kapatan pito.
Paano yun na yung kuan? 10, 20, 30, 40, 50 ulitin.
Uh,
Oh, yun.
Ay man. Ate.
Hang taman ay hanggang ano, 100.
hangpo, hangpo, kawhaan, katluan, kapatan, kaiman, kainuman, kapituan, kawaluan, kasiyaman, hanggatos.
Oo, yung hampo. Ay, God.
Nakamo.
Kasiya man, kasiya man sa bangsa yun.
Pwede na ba sa mo mga ini?
Kawaluhan.
Paano yung 100, 200, 300, 400, 500?
Yung,
Hirapan ka na?
Ah.
Hinggat.
sanggato, ang gatos, ang dusin, 200.
Sanggatos. Ay, thank you.
Uy.